Guys, marami na namang kamatis. So, ako'y nangunguha na naman. So, yung lahat na kamatis, ginagawa kong yung homemade na tomato sauce. Kasi yung kasama ko, mahilig siya sa spaghetti. Kaya yung lahat na ng grocery ko kahapon, sa kanya lang yun lahat. So, ayan. Kahit ganun, swerte pa din siya kasi inalagaan ko siya para hindi masabi ng pamilya na niya na pinabayaan ko. Kahit ganito lang ako. So, yun. Kasi nakatulong naman din siya sa akin. So, ayan. Kanina, pinagluto ko siya ng may tomato. So, ayan, patapos na. So, hindi ko alam kung makaharvest pa ako nito sa susunod o pang last na siguro. Tapos, kasi marami na siyang nahinog na kamatis. So, siguro kailangan ko na ding linisan. So, siguro mag first week ng September, wala na siguro tong kamatis na to. Dahil dahan-dahan ko nang kinuha. Pati yung, ayan o, kasi marami siyang hinog. So, ayan, marami siyang hinog. So, siguro, mga first week, wala na siguro to. So, ayun. Kinuha ko na yung mga hinog. So, siguro by after 1 week, wala na siguro to. So, hahayaan ko muna tong mga hilaw na hanggang sa mahinog. Tapos, pag wala na talagang dahon, saka ko na to bubunutin. Kasi, ayan. So, nag-iisip ako, baka next year na naman. Kasi marami siyang hinog, oo. So, ang gagawin ko is, ibahin ko na naman yung kung saan ko ilagay yung kamatis. So, parang ang kamatis ay sa gitna na lang. Tapos, yung cucumber, lahat dito yan sa palibot. Cucumber na, yun na naman yung itatanim ko. So, kailangan kong paghandaan ng pera kasi hindi naman Mabubuhay lahat na pinag-seedlings ko. Hindi siya lahat na ano nabuhay. So itong mga to binili ko. So ayan guys, marami pa rin ako nakuha, pero siguro last ko na nakuha sa next pagkatapos nito kasi mukhang ano na siya, matapos na. Ito, kinuha ko yung mga hinog na kamatis. So ito, ayan. Ayan guys, dalawang basket na maliliit yung kuha ko, pero hindi naman kaliitan ng basket, medyo ano, katamtaman, puno. So yan, siguro makakuha pa ako ng mga isang beses nito, tapos bubunutin ko na to. So ayan. At ayan yung nakuha ko sa araw na to. So hala, wala. Bakit? What's happened? Ay, nawala.